Isa ka rin ba sa mga hindi pabor sa pagdaan sa mga x-ray machine at metal detectors bago makapasok sa loob ng naia? Siguradong matutuwa ka nga sa balitang ito dahil sa mga susunod na araw na pagpunta mo sa naia ay malamang na hindi mo na makikita ang mga ito. At pwede ka na ngang agad-agad dumiretso sa mga check-in counter. Ito na kaya ang solusyon para mapabilis ang proseso sa tuwing magta-travel tayo. At para sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide, upang mapabilis at makapasok ang mga pasahero, pinagtatanggal na ang mga x-ray machine at metal detector sa entrance ng Ninoy Aquino International Airport. Maaring direkta na magtuloy-tuloy ang mga pasahero sa check-in counter nang hindi na kailangan pumila para makapasok sa terminal para idaan sa x-ray scanning ang kanilang mga bagahe. Samantala, ang mga kumpanya ng airlines ay uh, pinakiusapan na buksan na ng mas maaga ang kanilang mga check-in counter ng mas maaga upang masimulan nilang asikasuhin ang mga biyaherong nasa airport na. Ang hakbang na ito ay hango sa ibang international airport sa buong mundo na wala nang abala sa pagpasok ng mga pasahero at agad na magtutuloy-tuloy na ito sa check-in counter. Nangangamba naman ang ilan mga security experts samantalahin ito na masamang loob na magdala ng anumang nakakapanakit na hindi dumadaan sa mahigpit na pagsusuri sa mga dala-dala nito pagpasok sa mismong terminal.
Isa nga lang ang posibleng maranasan natin dito dahil sa ginawang pagluluwag ng naia sa pagpasok ng mga pasahero. Malaki nga rin ang posibilidad na magkaroon ng paghihigpit sa loob ng paliparan dahil sa ginawa nilang pagluluwag na ito. Dahil alam naman natin na hindi pa naman ganun ka-high-tech ang mga x-ray machine paglagpas natin ng immigration. Sa dami nga ng mga insidente nangyari sa loob ng naia terminal ay siguradong hindi sila basta-basta magluluwag ng ganito. At asahan na nga natin ang mga karagdagang security check sa loob ng terminal. At huwag na tayo magugulat kung sakaling mangyari ito. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.